Hello mga suki. Sa mga naghahanap po ng fruit bearing tree ngayong tag-ulan, mag-PM lang po sa akin si Flord Nepomuceno sa YouTube channel. Ganun din po paano, Flord Nepomuceno. Yan, tinatanim, yung mga tinanim po namin. Mga Golden Queen, Cathy Moon, iba't iba po. Sa mga Guimaras Mango, saka Pongkan, Lechias, Lansones, Rambutan, Avocado, yan mga tinanim po namin. DM lang po sa akin sa mga nais po ng mga quality na halaman. Yan, may mga bunga po yan, mga bulaklak na, ang Golden Queen. Yan lang po sa akin, mga suki. PM lang po kayo. Salamat po. Maraming salamat po kay ma'am sa tiwala. Maraming salamat po ma'am sa tiwala. Sana po pagpatuloy po natin ng magandang halaman ng pagtatanim dito. Alagaan niyo po na maayos. Salamat po marami, ma'am. Peace.